Mayorya ng mga pamayanan ng mga katutubo sa bansa ang wala pa rin kinikilalang Indigenous Peoples Mandatory Representative o IPMR sa kanilang lokal na pamahalaan. Ayon kay Ethnographic Commissioner Nancy Catamco ng National Commission on Indigenous Peoples o NCIP, nasa 3,000 na lugar sa Pilipinas ang wala pang IPMR mula sa tinatayang 5,000 na dapat ay mayroon na. Ibig sabihin, higit kalahati ng mga komunidad ay hindi pa nagkakaroon ng formal na kinatawan. Ito anya ang madalas na dinidinig nila sa NCIP Commission en Banc upang mabigyang resolusyon ang naturang mga petisyon at makapagtalaga na ng mga IPMR sa kanilang lugar. Hindi anya special case ang nangyari sa Kidapawan na halos 4 na taong walang IPMR dahil sa masalimuot na proseso at mga petisyon. Paliwanag ni Catamco, isa sa mga dahilan ay ang mga petisyon at pagtutol ng ilang tribo sa proseso ng pagpili. Anya, natural lamang na mayroong pagtutol at hindi lahat ay sasang-ayon sa desisyon at bahagi ito ng proseso.
Daghan ang mga dili man nakalingkod sa 5,000 dapat na mga IPMR sa makalingkod sa tibuok Pilipinas. Daghan ang wala nakalingkod, mga siguro mga 3,000 plus ang wala nakalingkod because of the petition. Kaya nahitabo ni ana, nagkaroon og vacuum. Walay leader, walay IPMR.
Sa kabila ng mga hamon, umaasa si Catamco na sa tulong ng NCIP at mga lokal na opisyal, maisusulong pa rin ang pagkakaroon ng IPMR sa lahat ng pamayanang katutubo sa buong bansa. Patuloy na panawagan ng NCIP ang pagkakaisa ng mga tribo upang matiyak na ang kanilang boses ay maririnig sa mga desisyon ng lokal na pamahalaan. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.